Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nakakuha ng pansin mula sa mga bag collectors si Chloe San Jose matapos mapansin ang kanyang ginamit na bag sa Heroes' Welcome na inorganisa ng gobyerno ng Pilipinas para sa kanyang boyfriend na si Carlos Yulo, isang two-time Olympic gold medalist, at iba pang mga atletang Pilipino. Ayon sa mga collectors, bitbit ni Chloe ang isang Lady Dior Joy Bag in black Cannage lambskin, na kasalukuyang nagkakahalaga ng humigit kumulang $4,400 o 251,000 pesos, hindi pa kasama ang tax. May mga netizens na nagtanong kung si Chloe ba mismo ang bumili ng bag o isa ito sa mga regalong natanggap niya mula sa kanyang mapagbigay na boyfriend. Aminado si Chloe na ang love language ni Carlos ay ang pagbibigay ng mga regalo. Gayunpaman, bilang isang influencer na may milyon-milyong followers, kaya rin ni Chloe na bumili ng mga mamahaling gamit dahil maaari siyang kumita ng milyones kada taon. Bukod pa rito, maaaring nakatanggap din si Chloe ng mga luxury items ng libre kapalit ng promosyon, o maaaring nakabili siya ng pre-loved bag na mas mura kaysa sa brand new.